Sa gitna ng kaguluhan, sa paligid ng banta ng digmaan, may isang maliit na bansa na laging laman ng balita: Israel. Madalas silang sabay-sabay na binabanta ng mga karatig bansa. Ngunit, bakit nga ba hindi matibag ang Israel? Una, disiplina. Mula pagkabata, ang mga Israeli ay tinuturuan ng kahalagahan ng serbisyo sa bayan. Lalaki man o babae, lahat ay dumadaan sa military service. Hindi ito dahil gusto nila ng gulo, kundi dahil handa sila sa anumang oras. Ikalawa, kaalaman. Sa kabila ng tensyon, Israel ang isa sa mga nangunguna sa larangan ng teknolohiya, agrikultura at medisina. Bawat hakbang nila ay may kasamang science at strategy. Alam nila na ang tunay na laban ay hindi lang sa baril, kundi sa talino at innovation. Ikatlo, kultura ng pagkakaisa. Tuwing gabi, kahit may tensyon sa labas, nagkakasama pa rin ang mga pamilya, sama-samang nananalangin, sama-samang kumakain. May paniniwala silang hindi matitinag na kahit anong mangyari, babalik at babalik sila sa kanilang lupa. Ikaapat, pagmamahal sa bansa. Para sa mga Israeli, hindi ito basta lugar. Ito ang kanilang tahanan, ang kanilang kasaysayan, ang kanilang kinabukasan. At kapag ang isang tao ay may dahilan para ipaglaban ang lahat, mas nagiging buo ang kanyang loob. Kaya sa tanong na, bakit hindi natatalo ang Israel? Ang sagot ay hindi lang nasa mga armas nila, kundi nasa disiplina, pagkakaisa, pananalig at pagmamahal sa bayan. Isang maliit na bansa, isang malakas na puso. Ito ang Israel. Life lesson. Ang tunay na katatagan ay hindi lang nasusukat sa lakas, kundi sa paninindigan.